Ngayong bisperas ng Undas, marami sa atin ang naghahanda para bumisita sa ating mga mahal sa buhay. Ngunit sa gitna ng mga tradisyon at paniniwala, mahalagang balikan natin ang tunay na kahulugan ng paggunita nito.
At sa panahong ito, maganda pag-usapan kung paano natin mapanatiling banal at makahulugan ang pagdiriwang ng Undas, lalo na ngayon na tila mas nagiging makabago ang paraan ng paggunita nito. At upang bigyan tayo ng mas malalim na pag-unawa tungkol dito, makakasama natin ngayong umaga si Father Rex Polintan. Magandang umaga po, Father. Welcome po sa Rise and Shine Pilipinas.
Good morning, Father.
Good morning din po.
Father Rex, para po sa inyo, ano ang tunay na diwa ng Undas?
Ang diwa ng Undas ay hindi lang simpleng pagsusuot ng mga costume, etc., etc.
Okay.
Okay.
We must go back to the original purpose of what Undas is. And what is that?
Okay.
Sa wikang Espanyol, it's about honoring.
Honoring.
Honoring na inaalala natin at ginugunita yung mga yumao natin.
Okay.
Pero nagkakaroon tayo ng kakaibang pag-unawa sa Undas dahil kung titignan ninyo, kailan ba sineselebrate yun? November 1.
Okay.
And sa simbahan, ang November 1 ay All Saints Day. Ito'y pagpapaalala, hindi lang paggunita sa mga yumao, kundi pagpapaalala sa orihinal na estado ng buhay ng bawat Pilipino, ng bawat tao, ng bawat Katoliko. At ano yun? Yun ay yung ating kabanalan.
Okay.
Pero binabalik natin yung tradisyon sa Undas. Bakit? Ito'y paggunita din, pag-alaala saan? Sa ating mga yumao. No?
Okay.
We honor them. And as part of honoring them, we pray for them.
Yes, which is yun talaga yung dapat ginagawa natin. Father, October 31, madalas, it is in preparation for the All Saints Day and All Souls Day.
Yes.
Yung iba naman, mas marami pupunta ng November 1 kesa November 2. Some naman, they go with November 2 because it's with the All Souls Day naman.
Yes.
Is there something that we should correct, or is it something na it's because of the tradition, or what we should really consider is yung faith natin, pananampalataya natin, ang mas dapat na namumutawi dito, Father?
Una, dapat tignan natin yung meaning ng Halloween.
Okay.
Kasi di ba, kung papansinin ninyo sa Old English version ng Our Father, nakalagay doon, "Hallowed be thy name." The original meaning of Halloween is Hallows Eve.
Okay.
Kaya siya sineselebrate ng October 31.
Okay.
The Hallow means holy.
Okay.
So, we're all called to become holy. So, sa ating buhay pananampalataya, dapat makita natin, hindi yung pagsusuot lamang ng nakakatakot.
Eh di, Okay.
Kasi yun yung inilalagay ng kultura natin ngayon.
Oo.
Dapat bumalik tayo sa original na intensyon nun. Ano yun? Paggunita sa mga yumao. And it goes back.
Okay.
Saan? 6th century, 7th century, to commemorate the first martyrs, to commemorate the saints who had lived their faith, who had lived holiness.
Mhm. Okay.
Well, speaking of paggunita, giving honor, ano po ba yung tamang paraan para gunitain yung ating mga yumao?
Yeah. Ang tamang paraan ng paggugunita natin sa mga yumao ay, una, syempre, yung pananalangin.
Okay.
Nandyan. Never forget to pray for the dead.
Okay.
Mhm.
Kasama yan sa ating spiritual works of mercy.
Okay.
Pangalawa, yung pag-aalay ng banal na misa.
Mhm.
So sa mga nakikinig sa atin, sa mga nanonood, do not forget to attend Mass.
Okay.
It's not only asking God for thanksgiving, but it is also praying for the souls. Tandaan ninyo, sa buhay pananampalataya natin, yung mga patay, hindi na nila mapagdadasal yung sarili nila.
Mhm.
Okay.
At sino yung may tungkulin nun? Sino yung may gampanin nun? Tayong mga nabubuhay.
Okay. So Father, I wanna ask, try lang natin basagin din, no, na should we not do these kinds of, like the tradition now we wear something, we have these kinds of
Yeah.
Aha.
decorations. Is this discouraged or is this something na it's like a motivational factor for people to become also in faith with the Undas? Tell us more.
Yeah.
Well, yun ang dikta ng kultura natin ngayon.
Okay.
But let us go back to the original one. And what is that?
Ah.
To inculcate the mind into the minds of the young, no, that Halloween is not for the skeletons, is not for yung mga mumu, etc.
Oo. Mhm.
Alright.
It's for us to remain what? Holy. Yun naman yung tungkol, yun naman yung goal natin lahat eh.
Okay.
No? It's not only to have a beautiful life,
Alright.
Mhm.
but it's for us to have a holy life.
Sabagay 'no, mahalaga yan, eh, kailangan mas lumalim pa ulit.
Oo. Oo.
Naalala ko tuloy kapag may mga patay, dati ang daming mga nagdadasal, kaawaan at patawarin ang kaluluwa na ganyan-ganyan.
Yes.
Ngayon parang naghahanap ka na, parang kang kumukontrata para sila yung magdasal kasi people don't know how to do it and kailangan natin ibalik.
Oo. Yes, parang sinasabi ni Father is, it's not all about decorations, wearing
Yes.
Oo.
costumes. Dapat maalala natin kung paano yung dapat na gunitain itong mga yumao natin.
Mas umangat dapat yun,
Yes, oo,
Tsaka
oo.
dapat yun yung mas angat.
binabalik ng simbahan yan. Pansinin ninyo, sa bawat simbahan, merong Parade of Saints.
Mhm. Okey.
Kasi yun yung dapat nating tularan.
Alright. Father, ano po yung magandang reflection o insight sa maaari namin bitbitin ngayong Undas?
Siguro sa Undas na pinagdiriwang natin, una, no? Ito'y paggunita, ito'y pagbibigay ng honor sa ating mga yumao. No? Dahil marami silang naitulong sa atin.
Okey.
Dahil marami silang naituro din sa atin. Una yon.
No? At huwag natin silang kakalimutan. Kaya yung pagdalaw natin is not simply may makakain tayo, may mga makakasama tayo, kundi pag-alala kung paano sila naging mabuti, kung paano sila naging banal.
Mhm.
Pangalawa, siguro, sa reflection sa Undas ay as you gather as one family, do not only ask, kamusta po kayo?
Mhm.
Mas maganda rin siguro, magdasal po tayo ng sama-sama.
Okey.
Hmm, okey.
Pangatlo, sa Undas siguro, huli, ay huwag niyong kalimutan magpatawad pa din.
Okey.
No?
Yun.
Kasi mahirap yung yumao na, dapat nag-sorry ako, dapat naging okay kami.
Oo.
Nakakalimutan kasi ng madami yun.
Mhm.
Regret is not at the beginning. Regret is always at the end.
Okey.
Okey.
Ang lalim nun, ang ganda nun.
Oo, ang ganda.
Oo, kaya siguro maganda rin isama rin natin yung hindi pagkuha ng pagkain sa mga nicho.
Yun nga yung itatanong ko, okey lang ba mag-iwan ng mga pagkain?
Oo.
Kasi yung iba nagkakasala, natutukso sila, eh. Yung iba litsong manok na buo yung iniiwan.
Oo.
Oh, yung pagkain kasi, it's pamahiin kasi yun eh.
Ah, okey.
Oo,
No? So, dapat siguro, instead of them na ialay dun sa mga yumao, ba't hindi natin pagsaluhan?
Atang Pagsaluhan, yun.
Yes, oo, tama naman.
Yung kandilang pinaglalaruan, kayo siguro nakapaglaro kayo ng kandila, di ba?
Oo, ay meron pa rin kaya hanggang ngayon? Meron
Yung iniipon yung
<laughs> Yung
siguro, meron, meron,
kandila, oo.
binibilog.
yes.
Instead of us na nag-uubos tayo ng oras gumawa ng malaking bilog, bakit hindi natin gamitin sa pagtulos ng kandila, magdasal tayo?
Ah,
Di ba?
Ayun, kasi si Joshua ganun ginawa niya tapos binabato niya sa'kin, Father.
okey.
O mag-confess ka kay Father, ha.
<laughs>
Opo, <laughs> mamaya.
Maraming salamat po sa inyong oras at pagbibigay ng kaalaman, Father Rex Polintan.
Thank you, Father.